Ah, maswerteng umaga. So it's me, uh, Delmar Mercado. So ayan. Uh, ngayon, nandito tayo ngayon sa City Mart Lemery. So uh, mamimili po ako ng mga pampapasko sa aking mga mahal sa buhay. So uh, pasensya na kung hindi ko lahat kayo mabibigyan. So isa-isa lang. So uh, ayan, mamimake up na ako. Samahan niyo ako guys.
Wala ko, wala dito eh. Wala pa rin deliver. Wala pa rin mga
Medyo mas maliit ng konti.
Tatlo.
Mas wala kayo ng gatas, yung ganito kalaki.
Kaya sir.
Hmm, si kuya ina-assist niya ako.
Ano mo ito po?
Mas dalawa. Thank you. So yan, gatas. Inuna ko yung gatas. Siyempre napakaganda niyan. Para sa almusal, sa umaga. Hi babe. Then, para naman sa aking uh, lola ay kape naman. So yan. Bilhin ko na lagi yung pinakamalaki para at least uh, isang bilihan na, ika nga. Hindi ko sure kung nagko-coffee mate sila. So ito yung kape. Parang maliit pa rin. Tanong tayo kay kuya kung medyo ninety-two grams. Pero okay na rin to.
Pilo, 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 pilo.
So medyo magkakaiba lang yung size ng bibilhin ko. Depende sa pagbibigyan. Siyempre magkakaiba ang dami sa pamilya. So para sa aking lola naman, eto naman bibigay ko sa isa kong lola.
Wow. Haba naman ito ah.
Online mo mabibili.
May mga aking asawa. Hi babe, nakasalubong na naman kita. Walang M X three. Hahanap kasi ako ng M X three. Para sa tatay. Max three ang nandito. Hindi yan pwedeng mali ang mapainom kong kape. Ayan, dito na tayo sa mga tinapay.
Sa ano ay Red Horse.
Aba. No.
Ano, may paglipat pa.
Eh di Android na naman si parang Android kinabukasan.
Diba, Android na.
Matabukas.
Eh, si Ronjo nga rin, pinatay. Okay, di, hindi na kinabukasan eh. Dahil ako'y natin na family photo. Kahapon, lasing uli ako. Ngayon, masama ang ulo. Nalasing ako sa
Yung plain lang bibigay ko sa mga lola. Masyadong matamis yan.
Yeah.
Saan yung pita? Ayan, pita. Para sa lola. Mga ama. Isa-isahin natin to. Para kung ano mga kailangan nila. Eh, bigay natin. Bigyan din natin ng konting chichirya. Ayan.
No, de.
Deliver. Tagal na akong hindi nadating eh.
Pati patata, wala na.
Tata, meron po.
Hmm, bumili lang din ako ng konting chichirya.
Are po.
Ayan, cup noodles para sa aking tatay. Oh, naka-promo. Puro bulalo nga lang yung flavor. Ito, meron palang manghang.
Mga chocolate. Siguro hindi naman ito totally kailangan ng mga lola ko. Ito, ibibigay ko to sa isa kong lola na may mga batang kasama sa bahay. Makikiraan po, Totoy. Kailangan ko rin ng sterilize ang aking tatay. Bibilang ko ba ng alak? Siguro hindi na lang. Hindi naman kami nagiinom. Ayan. So ano, yung bata pa, binibili namin lagi yung malalaki na kagad para mas tipid. Nakamura kasi dito. Sabi ng nanay ko. And then, uh, bili rin tayo ng toyo. Yung toyo, wala akong marka pinya na kon. Hmm, baka mali ang mabili kong toyo. Ito. Marami na tayong na pick up. Ano kaya ito? one forty-three. Ito kasi ang binili ko. thirty. Pwede na to. Hatiin ko na lang.
Tutusukin mo ha. Patusok.
And syempre, pamasko.
Huwag mo bibitawan.
Oh, baliktad tayo. Nauna tayo sa mga
Ah.
May spaghetti pa din.
Ang tomato sauce na yung nabili kong spaghetti. Para siguro hotdog na lang bibilhin nila. Hmm, binili ko rin ng Eden. Ikotin natin to ng isa lang. Baka meron tayong kailangan pang salad. Hmm. Bilang ko na sila ng ilang pang-ulam. So, favorite ko to. And then, wala pa yung aking hinahanap.
Ah, yun nga yung hindi nakalata. Siguro mas masarap nga yun. Ay, sakit na ulo ko ah.
Ito yung favorite kong corned beef. Highlands.
Wait lang, tingin pa tayo. Oh, sakto na yan. Dagdagan ko lang ng para sa akin. Pang akin to eh. Ano pa kayang ibang kailangan? Sausage. Puno na yung cart natin pero hindi pa ganun karami na bibili natin. Dami pang kulang. So yan. Bilang ko rin ng shampoo mga mama ko. Pero siguro uh, magpalit ako ng cart. Dalhin ko muna to doon sa counter. Kukuha muna ako ng number, dadalhin ko para magkaroon ako ng bagong cart kasi puno na agad. Ayan, mamimika pa tayo ng mga non-food. Ayan, muntik pang mabangga si ate. Oh. Meron kaya dito ang favorite ko? Wala naman. Pom-poms. Pom-poms. Dagdag natin yan. May ako hingi ng number kasi uh, parang kami sa mga unang customer dito. So yan, non-food naman ang uh, pipick upin natin. So tapos na tayo kanina sa mga pagkain. So yung iba naman nilang mga needs. Tingnan mo pa. Ariel. And then, uh, bigyan ko na sila ng toothpaste. Kaya itong Colgate. Ayun, may Colgate pala. Kasi twelve pack to. Ito na lang siguro ang Colgate.
Basa-basahin mo, punta na ng Brian. Para makapag-offset. Wow, wala akong bilang ko ng ano convention.
Oh, wala yung binibili ko, sir.
Basahan mo na basahan din eh.
Ang packaging.
Ano, gusto mo basahan ko? Wala man na, tama mo. May basahan ka dyan?
Search na ko yan.
Dala ko yan, ano? Ako eh. Eh,
Hmm. Ito conditioner. Hugas ng pinggan. And then, shampoo, habon. Yan ang mga kulang pa natin. Meron tayo ng talaga binibili ng mama ko. Safeguard.
Conditioner Angel ah. Ito na lang binili mo? Ito na lang?
Walang head and shoulder.
Sa katunayan, ang bata ay napasok Mura yan. Kapag ano, S N O. Hindi ko na Tinago ko nga yung conditioner niya eh.
Assessment na yung taon ko. Saka yung I D. Nagagadahan si Tapeng. Tapos ang course ate ko si doktor.
Blessing mo na.
Ayun nga. Eh, sabi niya yung physical therapy muna.
Eh, ayaw na.
Ayaw, ay siya. Yain na. Doon din pupunta noon eh. Four years din.
Medyo nakakapagod mamili pero syempre gusto nating makapagpasaya ng kapwa natin. So, tingnan ko pa ano pang mga ibang pwede kong mabili.
Ano pang nandoon yung
Ano may ibang mga kailangan sa bahay? Diaper. So wala naman nagda-diaper sa amin. Mga tissue na yung nandito. So yan. Mga dog food naman yung nandito eh. Wala naman akong aso. So, titingin pa ako ng mga pwede kong mabili. Ano pa kayang kulang? So, dagdagan ko na lang siguro mga tinapay. Sir, ito pala yung Reno. Kanina, kulang ako sa Reno. Oh, bukod ko na lang. Dagdagan ko na lang ang pagkain nila. Kasi, Oops, boss, may kiran. Itong isa para sa amin. Nasaan na pala kaya ang asawa ko? Op, tatay. Ayan ang aking asawa. Then, uh, I think okay na naman to. Siguro, uh, bigyan ko na lang din sila ng extra pambili ng mga kailangan nila. Babayad na po kami. So, uh, patapos na ako sa aking pinamili. So, ayan. Ito si... Nasaan na po yun? Kasama po ito. Naiwan. Naiwan ng kape. Ayan. Tapos,
Seven five.